Happy New Year mula sa Angel's Pizza! Bagong taon at syempre may bago tayong sosorpresahin dito sa Angel ng Buhay Ko. Dito mismo sa Angel's Pizza Marikina West Drive Branch. Pero syempre, walang maniniwala sa surprise kapag walang disguise. Tara!
Si Mama po ay mabait, mapagmahal, at binibigay niya po lahat ng gusto ko at higit sa lahat po, hindi niya po ako pinapabayaan. Masipag po siya. Angel po ng buhay ko ang aking nanay kasi po kaming dalawa lang sa bahay. Very close po kami kasi single mother po siya. Kahit po busy po siya sa work niya, binibigyan niya rin po ako ng time. Nung nalaman kong isusurprise po ang mama ko, masaya po na nagulat kasi makikita ko na naman po ulit si mama.
Good afternoon po. Welcome to Angel's Pizza. Joan, for pick up. Okay. Sige po ah. 2 boxes of pizza. Tama po ba? Ah, sige po. Ah, wait lang. Wait lang mama kasi pine-prepare pa po sa kitchen. Upo muna kayo sa table. Thank you po. Ah, ito na po, ma'am. Order nyo. Wala pa po. Ay, ba't dalawa lang yan? Check ko nga. Ah, wait lang mama kasi kulang pa. Wait lang po. Miss Joan! Surprise po talaga namin to from Angel's Pizza. Kaya po nandito si Verkel. Kaya po gulong-gulo kami dahil ito po ang surprise ng Angel's Pizza sa inyo. Hindi lang tong pizza na to. Ito rin palabok at chicken na hawak ni Verkel. Hindi lang po yan. Kasi meron pa tayong merch from Angel's Pizza. Yan. <laughs> Na-surprise po ba kayo? At meron tayong 5,000 worth of gift certificate from Angel's Pizza. Yan, para po sa inyo yan. At APC card from Angel's Pizza. Last but not the least, 10,000 worth of cash from Angel's Pizza para po sa inyo.
Kami ng anak ko, para kami magtropa. 18 pa lang ako nung naging anak ko siya. Lahat sinasabi namin kung ano yung mga nasa isip namin. Nung nakita ko si Verkel, pumasok sa utak ko, ano ba to? Para sa akin ba to? Surprise ba to? Kasi yung anak ko galing pa sa Batangas. Nagulat ako, bakit yung anak ko <laughs> nandito? Salamat, Angels!
Ikaw, meron ka rin bang angel sa buhay mo? Share this video, tag them at i-comment mo na rin kung bakit sila ang deserving na susunod naming masurpresa dito sa Angel ng Buhay Ko. Kahit saan, kahit kailan, sama-sama sa Angel's Pizza!